Mga ka-super, meron tayong supplier ng Coca-Cola.
Ito lang, te.
Ah, dyan lang. Ayan, oh.
Mismo.
Yan. Mismo lima. Itong supplier ko ng Coca-Cola ay sub-dealer dito sa Cavite. Yung presyo nila talagang yung direct supplier, pang direct supplier. Pero sub-dealer lang sila ng Coca-Cola. Ayan, nag-iipon na tayo ng Coke product. Ayan. Kuha na ako ng tatlong one point five Coke, dalawang Sprite, at saka mga mismo. Yan, kasi nagkakaubusan din daw ng stock sa kanilang planta. Baka maubusan tayo pagdating ng December. Ito talaga si Coke, kailangan mag-stock to. Kailangan mayroon ako nitong sampung case ng Coke one point five. Meron pa tayo dun sa labas mga soft drinks. So, pinasok ko na dito kasi nga harang sa labas. Kaya dito muna sa loob to sila Coke. Ayan, dagdag na naman. Ngayong December na to, itong bahay natin ay magiging bodega. <laughs> Nakakaloka. Di ba? So, ayun. Ayan. Yan. Hello mga ka-super, mag-imbak na ng mga Coca-Cola products kasi sabi nung ahente ko, limit na lang din daw sila ng kanilang mga stocks kasi nagkakaubusan din sa planta. Siyempre siguro ibang tindahan ay nag-stock na ng marami. Kaya ako umabot na dito sa sala natin yung ating stocks ng mga Coca-Cola product. So dadagdagan pa natin yan. Naka-deliver lang nila. Ayun. Yung sub-dealer ng Coca-Cola. Sa labas marami din tayong mga soft drinks dyan. So yung iba nilagay natin dito sa loob para may stocks tayo. Grabe, nakakaloka. Ngayong December, yung bahay natin is magiging bodega. O diba? <laughs> Nakakaloka yan. Babayaran ko na. Yan ang ating binayaran, five thousand seventy-two dito sa aking supplier, dito sa Cavite, Bacoor, Alex Joy Soft Drinks Trading. Ayan o. O, number, number sa mga taga Molino, Bacoor. O, get nyo na ha. Ayan o. Imbak-imbak na ng mga soft drinks para di maubusan sa Kapaskuhan. Yan.